Okay. Ayan naman. So, bago kong gibo na tato. Eh, tigpo uh, so, okay, na ko pala. Yes, Yan hanya mas. Kung mas kaso Ah, sa hanya mas. Tapos, may tarumadaan. Ayan Yes, mga inis ka tapos ko project. Ayan. Ayan. Ayan tigsunod ko naman sa Balik na. Kapag day pa lang Dalawang sir Sa Taiwan Dari ka mara Ay way. lang, ay, siri lang. Siri Speed na no Mas okay. kaso birik niya sir ay <laughs> Ayan na Islo mo lang Para may lumiso Pinalosa ang kway fish Ayan na. 11 Sige pa. Sagad. Sagad pa. Ang dali ka kilit ang braso mo. Kamang pala yung luway yun. No. Direk-direk lang kilit. Kulit din yung sagay kutsi. Oh, bakal po tida. Ito ba? Pagal mo, boy, sobrang sagilid. Tinan um. mo po. Una yung nasok, katapusan kang. O yan, papila pa sa nandiyan. yan nandiyan ako yung fish. Nagbabarakbak pa. Nagpulihild na ning duwa. Tapos, o, nasa bago kong gibo naman na. Goldfish tapos, ah, tapos. Ikos, ikos. Hey, hey, hey. Na may logo kita o gama. Ayan. Ayan. Ang gabot man yun 10 hours. Ha? Huh? 10 hours? Eh, wait. 10 hours. Ayan. Tapos manggira si Pradjigo kay Sir bago siya magbalik sa Taiwan na. Sige, gary. Good. Procession, apat na arts. O, oh, sa ro'ng labo baga sa 810. Sige, pa-sir, ganyan. Na putol-putol lang sa so, okay. buta. May mga tigis schedule mga kitang iba. bantikan banti Pero day. mas iba pa, nung natapos manggira rin. Ah, good. niya, alakot rapura pura may tigis schedule ako daman kay madam naman ito sa side cam bat. Hindi ko tuman. I-upload ko naman sa masunod na video. Paribo <coughs> kung hindi siya gilipitrampo. Yan. Salamat sa mga nagiling Pa-like, pa-share, tapos pa-subscribe man sa mga solid na tropa dyan. Pa-support. Trust. Sa kapamilya. Nasa sa Indo na yan. Oops. สลิดสซนนี้มาปัจุบาน